Kaya magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Ayan, welcome back po at medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload. Ayan, kamusta po kayong lahat? At ito po yung ating paninda ngayong araw ng Biyernes. Maliit lang po itong baboy natin ngayon, guys, dahil matumal pagka Biyernes. Yan, shoutout nga pala sa ating mga bagong subscriber dyan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Yan, shoutout po. At sa nagpa-shoutout nga pala na hindi ko na-screenshot, yan, shoutout po sa inyong lahat. At shoutout nga pala dito kay Sir na nagtanong kung magkano nga ba ang pangumpisa, kung magkano ang puhunan sa ganitong negosyo na maliit lang, kung magkano na pangumpisa, ano. Ayan. Ayan, i-share ko lang po sa ano yung aking pinuhunan dito sa pag-umpisa ko dito sa ganito kaliit na negosyo. Ayan, isa-isahin ko po kung ano po yung aking binili nung ako'y pumasok sa ganitong negosyo o magkano ang aking nilabas na pera na pangpuhunan. Ayan, umpisa na po tayo, guys. Unang-una sa lahat, naghanap po muna ako ng pwesto. At nung nakita ko itong pwesto na to, guys, kinausap ko yung may-ari nung bakante. Yung pwesto na to ay hiningan ako ng 15K. Yun, naglabas agad ng 15K. Pagkatapos kong nag-down ay bumili kaagad ako ng mga gamit. Una kong ginawa itong lamisa. At nakasave lang ako dito sa lamisa gawa ng sa labor, sa pagpagawa ay ako lang ang gumawa. Ang lamisa na sa mga 5,000 din tong lamisa. Ginastos ko. At sunod naman, pagkatapos kong nagawa itong lamisa ay bumili ako ng mga ilaw, mga wire. Ang ilaw ko ay apat, saka wire. Ako na rin ang gumawa. Ako na lahat gumawa nito, guys, nung nag-umpisa ako dahil ayaw kong magsahod muna dahil umpisa pa lang. Tapos ko tong lamisa at saka yung ilaw. Sunod ko naman binili. Bumili kagad ako ng freezer. Ang bili ko naman ng freezer ay 18K. Sunod naman bumili ako ng gilingan, 14. Saka itak, bumili ako ng itak, ang isang pares 1,2. Mamumurahin lang yun. Saka yung kutsilyo ko kasi, guys, ay nanghiram lang ako sa kapatid ko ng kutsilyo na pang kalas, saka yung pang slice na pang pork chop, pang tapa. Hiniram ko lang yun. Tsaka tapete yung pangsapin nitong lamisa. Bumili ako ng tapete. Tsaka tray. Yun, bumili rin ako ng tray. Tsaka yung mga ganso, mga hook. Yun yung binili ko.
Sa lahat-lahat total guys, nagastos ko na sa mga 55K. Lahat-lahat na yun, hindi pa kasama yung paninda. Hindi pa kasama yung paninda doon guys ha, sa 55K. Dahil itong paninda ko ay wala akong puhunan dito guys. Alam niyo kung bakit? Dahil itong aking paninda, itong paninda ko ngayon, ngayong araw ng Biyernes, itong aking kinakalas ay ang bayad nito kinabukasan pa ng tanghali. Ganun kami kaswerte rito sa aming tagabagsak dahil masyadong maluwag, napakabait. Kaya yun, wala kaming puhunan. Mapapaubos muna namin itong aming paninda bago sila maningil. Kaya yun ang lahat-lahat ng aking pinuhunan dito yun, 55K. Kasi sa ibang lugar guys, ang pagbagsak ng baboy timano, bayad kaagad yan. Dito sa amin hindi. Nakachimpo kami ng nagbabagsak dito na mabait, maluwag. Kaya yun. Sana po naintindihan po ni Sir at nakatulong po sa kanya. Pasensya na po sa aking boses, sa aking pananalita at medyo parang hindi ako marunong magsalita, no? Hirap magtagalog kasi guys. Kung Bisaya lang ay madali lang. Diretso-diretso ang aking pagsasalita. Pero pagka-Tagalog talaga ay baliko-baliko aking dila ay. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Sana naintindihan po ni Sir at nakatulong po sa mga gusto pong magsimula sa ganitong negosyo. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye bye. God bless you all po.